Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa dalawang anghel na pumunta kay Abraham at pagkatapos ay dumiretso kay Lot na pinsan ni Abraham. At basahin natin dito kung paano sinunog ng Panginoon ang Sodoma at Gomora dahil sa kanilang kasamaan. Basahin muna natin dito sa Genesis 19 verse 1 para maunawaan natin ang buong story kung ano ang nangyayari. Genesis 19 verse 1, At nagsidating ang dalawang anghel sa Sodoma nang magtakip silim, at si Lot ay nakaupo sa pintuang bayan ng Sodoma. At sila'y nakita ni Lot at nagtindig upang salubungin sila at iniyukod ang mukha sa lupa. Verse 2, At nagsabi, ngayon nga mga Panginoon ko, ipinamanhik ko sa inyo na kayo'y magsiliko at magsipasok sa bahay ng iyong lingkod, at kayo'y matira sa buong magdamag at maghugas ng iyong mga paa, at sa madaling araw ay magsipagbangon kayo at magpatuloy ng inyong paglalakad. At kanilang sinabi, hindi, kundi lansangan mananahan kami sa buong magdamag. Verse 3, At kanyang pinakapilit sila at sila'y nagsiliko at nagsipasok sa kanyang bahay, at sila'y kanyang pinaghandaan at pinagluto ng mga tinapay na walang lebadura at nagsikain. Verse 4, Datapwat bago nagsihiga ang bahay ay kinulong ng mga tao. Pagkatapos silang kumain daw, bago sila humiga, ay ang bahay ni Lot ay napuno na ng tao sa paligid. Sa bayan sa makatuwid bagay ng mga tao sa Sodoma, ng mga binata at gayon din ng mga matanda ng buong bayan sa buong palibot. Verse 5, At kanilang tinawagan si Lot at sinabi sa kanya, saan nangaroon ang mga lalaking dumating sa iyo ng gabing ito? Ilabas mo sila sa amin upang kilalanin namin sila. Verse 6, At nilabas sila ni Lot sa pintuan at isinara ang pinto sa likuran niya. At sinabi niya, verse 7, Ipinamanhik ko sa inyo, mga kapatid ko, na huwag kayong gumawa ng ganyang kasamaan.
Verse 8, narito ngayon may dalawa akong anak na babae na hindi nakikilala ng lalaki. Ipinamanhik ko sa inyo na sila'y aking ilalabas sa inyo at gawin ninyo sa kanila ang magalingin ninyo sa inyong paningin. Huwag lamang ninyong gawan ng anuman ang mga lalaking ito, yamang sila'y nangasa silong ng aking bubungan. Sabi ni Lot na huwag naman kayong gumawa ng masama ng ganyan dahil na mayroon akong dalawang anak dito na babae. Kunin niyo ito kung anong gusto niyo ay gawin niyo sa kanila. Huwag lang itong mga lalaking ito dahil mga bisita ko sila. Ang Sodoma at Gomora ay ayaw nila ang mga babae. Ibig sabihin to, mga bakla itong mga to. Ang gusto nila to, lalaki. Kaya gusto nilang sipingan yung bisita ni Lot, pero hindi nila kasi alam na anghel ng Panginoon yun. Kaya ganun kasamaan ang Sodoma at Gomora. Verse 9, at sinabi nila, umurong ka. At sinabi pa nila, ang taong ito'y naparito upang makipamayan at ibig niyang maging hukom. Ngayon nga'y gagawan kami namin ng lalong masama kaysa kanila. At kanilang ipinagtulakan ang lalaking si Lot at nagsilapit upang sirain ang pintuan. Na sabi ng mga lalaki na pumunta kasi itong mga lalaking ito para sila maghukom dito sa ating bayan. Nasaan na sila? Ayun ang sabi ng mga tao, gusto talaga nilang makita. Verse 10, datapwat iniunat ng mga lalaki ang kanilang kamay at binatak si Lot sa loob ng bahay at kanilang sinarahan ang pintuan. Verse 11, at ang mga taong nangasa pintuan ng bahay ay mga pinagbulag nila ang munti malaki, anupat sila'y nangayamot sa paghahanap ng pintuan. Binulag ng mga anghel ang mga tao para hindi makakita. Verse 12, at sinabi ng mga lalaki kay Lot, mayroon ka pa ritong kamag-anakan, ang iyong mga manugang at ang iyong mga anak na lalaki at babae, at lahat ng iyong tinatangkilik sa bayan ay ipag-aalis mo sa dakong ito. Sinabihan ng anghel na kung mayroon kang mga kamag-anakan dito, sabihin mo na sa kanila na umalis na sa lugar na ito.
At verse 13, sapagkat aming lilipulin ang dakong ito dahil sa napakalakas ang kanilang sigaw sa harap ng Panginoon at kami ay sinugo ng Panginoon upang aming lipulin. Verse 14, at si Lot ay lumabas at pinagsabihan niya ang kanyang mga manugang na nag-asawa sa kanyang mga anak na babae. At sinabi, magtindig kayo, magsialis kayo sa dakong ito sapagkat gugunawin ng Panginoon ang bayan, datapwat ang akala ng kanyang mga manugang ay nagbibiro siya. Napakasakit din sa pakiramdam na gusto mong isave yung pamilya mo, ngunit yung pamilya mo ay hindi naniniwala sa inyo dahil sa iyo, dahil akala nila ay nagbibiro ka lang. Sa buhay natin ngayon ay napakahirap magsalita tungkol sa salita ng Diyos dahil ang mga tao ay hindi na naniniwala. Dahil parang napakalayo na ng salita ng Diyos sa mga tao. Kaya mahirap sabihin na ganito ang mangyayari at ang gusto ng Panginoon, ngunit ang problema, ang mga tao ay hindi naniniwala. Verse 15, tuloy po natin. At nang umaga ay pinapagmadali ng mga anghel si Lot at sinasabi, magbangon ka, ipagsama mo ang iyong asawa at ang iyong dalawang anak na babae na narito, baka pati ikaw ay madamay sa parusa sa bayan. Sa 16, datapwat siya'y nagluluwat at hinawakan ng mga lalaki ang kanyang kamay at ang kamay ng kanyang asawa at ang kamay ng kanyang dalawang anak na babae sa habag sa kanya ng Panginoon, at siya'y kanilang inilabas at siya'y kanilang inilagay sa labas ng bayan. At nangyari na nang sila'y mailabas na nila at sinabi, itakas mo ang iyong buhay, huwag kang lumingon. Sabi huwag daw siyang lilingon o huminto man sa buong kapatagan, tumakas ka hanggang sa bundok, baka ikaw ay mamatay. Sinabihan siya na tumakas ka, lumayo ka sa lugar na ito hanggang doon sa bundok at baka ikaw ay mamatay. Sa 18, at sinabi sa kanila ni Lot, huwag ganyan, Panginoon. Sa verse 19, narito ngayon ang lingkod mo ay nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin at pinakalaki mo ang iyong awang pinakita sa akin sa pagliligtas ng aking buhay, at ako'y di makatatakas sa bundok, baka ako'y abutan ng sama at ako'y mamatay. Verse 20, narito ang bayan Ito ay malapit takasan at maliit. O tulutan mong tumakas ako roon, di ba yaoy maliit at mabubuhay ako? Verse 21, at sinabi sa kanya, narito sa bagay mang ito ay pinayagan din kita na hindi ko gugunawin ang bayang iyong sinalita. Na pinayagan ng anghel na doon siya titira sa maliit na lugar na yon ay at isasama sana yon sa paggunaw, pero hindi na daw isasama ng mga anghel sa paggunaw. Verse 22, magmadali ka, tumakas ka roon sapagkat wala akong magagawa hanggang sa dumating ka roon. Kaya't ang pangalang itinatawag sa bayang yaon ay Zoar. Sa verse 23, ang araw ay nakalitaw sa nasa lupa nang dumating si Lot sa Zoar. Ibig sabihin na lumabas na yung nagbubukang liwayway na, lumabas na yung araw sa umaga. Nag-aagawan yung liwanag at ang dilim. Kasi paumaga na. 24, na magkagayon nagpaulan ang Panginoon sa Sodoma at Gomora ng asupre at apoy mula sa Panginoon na buhat sa langit. Grabe no, ginawa talaga ng Panginoon na sunugin ang Gomora at Sodoma sa madaling araw kasi ang mga tao, lahat ng mga tao ay tulog. Grabe no, wala talagang ayaw talaga ng Panginoon na mayroong maligtas sa lugar na yun dahil bakit hindi niya ginunaw nung gabing yun, nung aktwal na pangyayari? Kasi nandun pa sila ni Lot, nandun pa ang kanyang asawa at kanyang mga anak. Kaya hindi muna ginunaw ng Panginoon at pinapahintulutan muna niya na magtumahimik ang lahat at makaalis si Lot at sa kanya gugunawin ang Sodoma at Gomora. Ganon niya iniligtas si Lot. Sa 25, at ginunaw niya ang mga bayan niyaon at ang buong kapatagan at ang lahat ng nanganahan sa mga bayan niyaon at ang tumutubo sa lupang yaon. Sa 26, datapwat ang asawa ni Lot ay lumingon sa likuran ni Lot at naging haliging asin. Ito ang isa ding pag-uusapan natin ang tungkol po sa kanyang asawa. Kasi sinabihan kasi sila ng anghel na huwag kayong huminto o lumingon. Ngunit ang asawa ni Lot ay lumingon, kaya nagiging haliging asin.
Ang tanong kasi din doon, bakit lumingon ang asawa ni Lot na sinabihan na sana sila ng mga anghel na huwag kayong lumingon? Ito din ang isang problema sa atin. Kung ano kasing sinasabi ng Panginoon, hindi natin ginagawa. Hindi tayo sumusunod. Gumawa tayo ng mga pagsuway. Kaya dito rin tayo napapahamak. Kung ano kasi dapat ang sinasabi ng Panginoon, dapat sundin lang din natin para tayo ay hindi mapahawak. Pero dito naman tayo sa side sa asawa ni Lot. Bakit siya lumingon? Dahil kasi naiwan ang kanyang dalawang anak at asawa ng kanyang anak. Siguro andun pa din siguro kasama ang apo, anak ng kanyang anak. Kaya lumingon ang asawa ni Lot, nagbabaka sakali na nasa likuran niya ang kanyang mga anak at ang kanyang mga apo na sumusunod sa kanila. Kaya siya lumingon, tiningnan niya kasi kung halimbawa nang doon niya nakikita niya na tumatakbo o nahihirapan, siguro tutulungan niya. Kaya siya lumingon, tiningnan niya ang kanyang likuran. Mahirap din naman talaga, lalo pat mga mahal mo sa buhay. Isa din yan na nagpapahirap sa buhay natin, itong mga pamilya natin. Kaya minsan mas makapagsusuway tayo sa kalooban ng Diyos. Tuloy po natin. Datapwat sa 27, at si Abraham ay sumampang maaga ng kinaumagahan sa dakong kinatayuan niya sa harap ng Panginoon. At 28, siya ay tumingin sa dakong Sodoma at Gomora at sa buong lupain ng kapatagan at tumanaw, at narito ang usok ng lupain ay napailanglang na parang usok ng isang horno. Sa 29, at nangyari nang gunawin ng Diyos ang mga bayan ng kapatagan na naalala ng Diyos si Abraham at pinalabas si Lot mula sa gitna ng pinagunawan ng gunawin ang mga bayan na kinatitirahan ni Lot. Sa 30, at sumumpa si Lot mula sa Zoar at tumira sa bundok at ang kanyang dalawang anak na babae na kasama niya, sapagkat siya'y natakot na tumira sa Zoar, at siya'y tumira sa isang yungib, siya at ang kanyang dalawang anak na babae. Ito yung nangyayari sa Sodoma at Gomora, kung paano iniligtas ng Panginoon si Lot bago niya ginunaw ang Sodoma at Gomora. Ganun magmahal ang Diyos sa kanyang mga anak. Ganun siya mag-alalay. Yun nga ang sinasabi na parang agila na tinatakpan niya ang kanyang mga sisiw para hindi maulanan. Si Lot kasi hindi kayang isama ng Diyos na gunawin sa Sodoma at Gomora dahil si Lot din kasi ay masunurin sa Diyos, mapagmahal sa Diyos. Kaya ang Diyos din hindi niya kayang sunugin kasama si Lot dahil anak niya si Lot. Na ang Diyos kasi kung sumusunod ka lang sa kanyang kalooban ay iisipin ka niya ng tunay na anak. Pero ngunit kung hindi tayo sumusunod sa kanyang kalooban ay hindi mag-alinlangan ang Diyos na tayo ay susunugin sa mundong ito.